Makita niya ng ahas.
Ha?
Baka may ahas.
<laughs> Layo ako. Tandaan ko. Um, trending.
Hmm.
Ang ginagawa. May tao yata.
Hmm. Ko alam. Hmm.
Lumayo-layo ka. Ako.
Saan? Kita mo?
Ay, dapat din nakilig ka. Maganda ang video.
Kilig-kilig nga eh.
Ha?
Ano yun?
Kilig-kilig.
Hmm.
Mga naiwan ng tubig.
Hindi na, iwan ba yun?
Sarap, maligo. Kaya sa rola na kumain dyan.
Hindi ah.
Hmm. Hindi.
Oh, hindi ah.
Nalimutan mo na.
Ha?
<laughs> Tabo ka na lang.
May pimples ata sa ilong ko.
Mama. Tabi po. Baka magalit na. Nagalandi ang mag-ina. Sarap. Wala ang panabo ang gamit. Ay po, ay tabi po. Tabi po. Dapat ito na nilagay sa timba mo. Choo, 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 choo. <laughs> Parang bata. Yeah. Ay, tabi po. Ano ba yan? Kanina ka pa. Parang gusto ko ulit magsabon. Sisi. Ako na nga.
Mm, mm, para sixty. Yan, kalabaw. Be, baka tayo habulin kung kanino yan.
Ito na
Baka tayo habulin, hindi dyan atin. Wala man kitang kalabaw. For the vlog. Mm, tabi po. Layo. Malayo hanggang kalsada. Ano yung anak ko? May timon.
Bahay ni Tita Nimpa.
Ayan. Bahay ng tita namin. Ayun. Hollow block. Hollow block na bahay. <sighs> Na, baka wala na yung daan. Yeah. Yung kawayan na. Yung mga kawayan.
Dali! <laughs>
<laughs> Visit na mama mo nagbablog. Mama mong nagbablog. Ito, sukalan ang daan. Sukalan ang daan namin. Ayan na, mga bahay.
Dali!